Kapag usapang dagat, Batangas ang isa sa opsyon ng mga taga Maynila dahil sa may kalapitan nito, malinis at talaga namang may kalinawan ng tubig ng kanilang karagatan. Kaya naman ngayong long weekend, napagdesisyonan namin na Batangas na lang ang aming pupuntahan. Expected na namin na crowded ang lugar dahil karamihan ngayon ay mamamasyal sa iba't ibang lugar para mag-enjoy at gumala.
Hey. Grabe, walang tao. <laughs> Walang tao. Long weekend tas walang tao.
Hindi namin lubos akalain na para kaming nagrent ng private resort dahil wala pang gaanong tao. Marahil isa na rin sa kadahilanan ay hindi pa gaanong ka-expose ang lugar na ito. Napaka-peaceful, malinis at best place talaga para mag-relax.
Freeway, legit.
Pero paano nga ba kami napunta sa lugar na to?
Woohoo!
Sabado, alas tres ng madaling araw ay handa na kami para kitain ng aming kasama. Mula Taguig ay babiyahe kami papuntang Biñan, Laguna.
Happy! Take off eh.
Mula naman Laguna, kailangan namin bumiyahe patungong Tabangao Port. Panalo ang rides na to dahil sa Tabangao Port ay mayroong paradahan para sa sasakyan at para sa mga motor. Kaya pwedeng pwede nyong isama to sa travel list ninyo. Alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga ang travel ng mga public boat sa Tabangao Port. Kaya inagahan namin ang punta dahil limited lang ang travel ng mga bangka sa port na ito.
Eh, ikot ka para mag nalaglag ka. <laughs>
forty-five to one hour nga ang travel time papunta sa isla na pupuntahan namin. Ito yung ilan sa mga ginastos namin papunta ng isla. Para makatipid ay pwede kayong magdala ng lulutuin, pwede kayong manghiram ng mga cooking ware.
Anong island to?
Sa halagang four hundred pesos ay pwede nyo nang gamitin ang gasol at kaldero nila. Sa linis at ganda ng Isla Verde ay hinding-hindi kayo magsisisi sa gagastusin ninyo dahil para na rin kayong nagrent ng isang private resort.
Kasi nga nakapikit ako eh, hindi ko makita eh. Sheesh! Boom! Ay, dami nila oh. Ay, hindi lumubog.
<chuckles> Hindi, ano pa yun kasi hindi pa siya ano.
Ila! Mga kabado eh. <laughs> Kape pa. Ito ka ba lang?
Kasi na-late Na-late kasi kami ng ano, nakapag-book na kami dun sa hotel na inano namin, pero may nag-o-offer na mas mura dun sa ano. 'Pag nag nagpunta ka sa dagat, maraming nag-o-offer.
Ano, D I Y?
Mm.
D I Y.
Mas mura.